Ma'am, meron po, sorry, ibang matter na po. Nilabas po yung latest Pulse Asia survey, mga registered voters saying 50% daw po ay against or tutol po doon sa filing ng impeachment complaint against VP Sara Duterte. How would this affect po yung ating, unang, your reaction, and how would this affect po ang ating preparations for the trial?
Siguro kung meron tayo natutunan ngayong eleksyon ay hindi naging tugma ang mga naging datos ng mga survey prior to elections dun sa actual na resulta. May mga nakita tayong consistent na nasa winning circle sa surveys all throughout the campaign period na hindi natin nakita nagtagumpay. Merong mga surprise victors na hindi rin na lumalabas sa mga survey. So I would be very careful in reading too much right now on the surveys. We need to understand not just ano yung pakiramdam ng mamamayan ayon sa survey, pero mas kailangan bumaba tayo sa tao para mas maintindihan ano yung talagang totoong pangangailangan nila, hindi lang ayon sa mga samples ng data na nakukuha natin.